na po mga kachika for today's video mo adot tag kasalbi dili ta invited kay invited man ta sa atong amiga nga amiga sa silingan sa katong gi kasal Goy. dito ang mga adtuan gid na plaster kaayo atong naong kay kasal man ang atong adtuan kinahanglan formal pud atong pamisti bisag sa unahan rani sa among balay kay hamay nalang ma-appreciate ta bisag wa tayo regalo nga bit-bit o syempre abot na mi kay one second ramaning among biyahe <laughs> Ug selectod na sulod na ta didit sa dinhi ta magpaulo-ulo kay mailhan nuan tanawala tay pansibay. Genam <laughs> kabaga na ginata mga nawong ani mga kaci ka mga 50 pages na gud ani kabaga. Ug sa among pagabot pud mao pagsugod sa pagpangaon na nila. Ug wala na gud ta makapamusta sa ilang lessons kay pagabot na mo gitad-tad man dayon. Ug syempre dili maglang ta maglangan-langan mo pila na pud dayon ta aron makakaon na pud ta. Ug mao -okay kini sila ang gikasan si Mr. J and si Mrs. J. Gen I know ta ani nga dili ta invited ba. Ignan ning kamot na pud ning ako mga uban pag pila aron matagaan na pud og food. Syempre dili ta mosuk-suk -so, kay daghan pa man kaayong food dili ta mahadlok mahotdan Mao ning nakalugar na gyud ta salami sa lamesa kay naluag naman ang linya. Wala may plano unta na ako makuha og pali sa lichon, pero kay ganahan man akong junake sa maong nangayo gyud ko. Ug mao pud gyud akong giuna kay lain ra baning akong uban kay dali naman luod. Ug selected ni Plastel na misa sulod sa ilang balay kay para makakaon may pag-ayo. Syempre kay ni aman pud diri sa sulod ang nag-invite sa among mong nagchika-chika pud mi. Ug mao kini pagkaon sa among mga plato daghan kay ayog naa pa isa ka pagkaon. Pero wala na namo hilab tiha kay dili man diay sa amo ambot kinsay nang butang diha. Pero may galing na busog na ko daan sa mga sudan nga naa sa akong plato kay og wala. Mabitbit gid sudan sa among atubangan apil patong tray. Pero natuyangan gid may kaon diri sa ilang sulod bisag nag 10 grame apil pa among mga bitok nga busog. Og sila nag nagsugod na pud silang sibay didto sa gawas. Murag nagsugod gin sila sa pinaka the best nga part kay kwarta-kwarta man ni. Eh. Bitaw makahapig bisag ginagmay ra nga sibay pero mas makahapig gid mga blutanan. tanan. Og mas sabang lipay ang mga ginikanan kay gikasan ang ilang anak. Og basig dai mabahinan og dako-dako sa ilang sibay diri sa sulod pa dayon lang gihapon ang kaon og nibali na big pwesto kay basing pambarekoso na medidto kay mga reklamador ni mga bisita nga wala ambag Huwag <laughs> na kahuna ang ko na maayo dahil na wala ko'y sibay kay magsayo pa man di ay budots. man uga ko'y mahinay kan basig di na kumuuli. Goy simba ko. Mau <laughs> birahigid ang kulang murag ikaw retag iya sa kalibutan. Huwag unta waagid ka magbasol ng imong e, gihimo. <laughs> <laughs> og selector nag-abrin na og regalo ning atong mga bagong kasal. Og syempre wala na kong nagdugay diri kay naa pa ko laing lakaw. Mga best wishes sa gi kasal kay dinhi ra lamang tama nang akong chika babush.